Labintatlo mga tip para sa malusog na pamumuhay, pamumuhay ng mas mahabang buhay mga hack. Kumain ng malusog at balanseng dieta na may iba't ibang prutas, gulay, buong butil, walang taba na protina, at malusog na taba. Dalawa, basahin ang mga label ng nutrisyon at pumili ng mga natural na organikong pagkain anumang oras na posible ay sariwang prutas o hilaw na gulay. Tatlo, iwasan ang mga processed foods, sobrang asukal, at unhealthy fats. Ang mga naprosesong pagkain ay sumailalim sa ilang uri ng pagbabago sa panahon ng kanilang paghahanda upang isama ang pagluluto, pagyelo, pagkaning, pagdaragdag ng mga preservative, at kasama sa listahan ng mga naprosesong pagkain ang mga sereal ng almusal, mga delatang prutas, mga delatang pagkain, mga gulay na frozen na hapunan, mga deli meat, mga nakabalot na merienda tulad ng chips at crackers, instant noodles, mga pasta, mga tinapay, pastry, fast food, fries na binili sa tindahan, soft drinks, juice, at iba pang matamis na inumin. Madalas na iniisip ng mga tao ang mga energy bar at protein shake bilang mga malusog na bagay upang idagdag sa isang lingguhang dieta dahil sa marketing. Ang pag-iwas sa mga ito ay magliligtas sa iyo mula sa pagkonsumo ng mga idinagdag na asukal, artipisyal na lasa at kulay, mga artipisyal na pampatamis, mga lason sa maliit na dami, na prosesong toyo, mga preservative tulad ng sodium benzoate at potassium sorbate, at mga hydrogenated na langis na isang naprosesong taba para sa mga isyu sa kolesterol at sakit sa puso. Hindi lahat ng naprosesong pagkain ay masama para sa iyo. Ngunit dapat iwasan ng isa ang pagkonsumo sa malalaking halaga. Kabilang sa mga sobrang asukal na pagkain ang mga matamis na inumin, soft drink, soda, Fruit drink, juice, sports drink, at energy drink, candy, gummies, chocolate, baked goods, cake, cookies, at pastry, pinatamis na yogurt, breakfast cereal, sauces, mga pampalasa, ketchup, barbecue sauce, at B. Kabilang sa mga hindi malusog na taba ang saturated fats, ibig sabihin sa loob ng karne, mantikilya, at keso, trans fats, ibig sabihin, sa loob ng pritong pagkain, baked goods, at merienda na pagkain, omega negatibo, anim fatty acid na partikular na labis, mantika ng mais, langis ng soy, at langis ng sunflower, labis na kolesterol sa pandieta, ibig sabihin sa loob ng karne, itlog, at mga produkto ng paggawaan ng gatas, mga naprosesong taba, ibig sabihin, sa loob ng mga naprosesong pagkain. Sa halip, subukan ang mga pagkaing mayaman sa malusog na taba tulad ng mataba na isda, mani, buto, langis ng oliba, walang taba na protina, at pagbutihin ang mga paraan ng pagluluto. Halimbawa, ang pag-ihaw, pagbibake, o pagpapasingaw ay binabawasan ang hindi malusog na paggamit ng taba. Apat, manatiling hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig. Lima, manatiling aktibo sa pisikal sa pamamagitan ng regular na ehersisyo upang isama ang sports, mabilis na paglalakad, pagbibisikleta, paglangoy o weight training. Layunin ng hindi bababa sa tatlumpu minuto hanggang isang oras ng pisikal na aktibidad sa halos lahat ng araw ng linggo. Nasisiyahan akong mag-sign up para sa mga masasayang aktibidad na nagbibigay daan sa akin na gumugol ng higit sa isang oras sa fitness nang hindi namamalayan ang oras na lumilipas. Anim, panatilihin ang isang malusog na timbang para sa iyong taas, edad, at kasarian, dahil ang pagiging sobra sa timbang o obese ay maaaring magpataas ng panganib na magkaroon ng mga problema sa kalusugan. Lahat tayo ay may every na hanay ng timbang na inirerekomenda. Susubukan kong mapanatili ang saklaw na ito.
Bilang isang veterano ng militar, nararamdaman ko na may mga pagbubukod lamang kapag mayroon kang mataas na dami ng kalamnan na may mas maikling frame. Mas tumitimbang ang kalamnan kaya kung ikaw ang exception. Sisiguraduhin kong isasaalang-alang mo ito at tiyaking mapanatili at masisiyahan ka sa rehimeng fitness, pati na rin tukuyin kung anong timbang ang perpekto para sa iyo, marahil sa isang pagbisita sa isang manggagamot. Pito, kumuha ng sapat na tulog ng pito, walo oras bawat gabi upang matulungan ang iyong katawan na magpahinga, mag-ayos, mag-relax, at makabawi. Walo, pamahalaan ang stress sa pamamagitan ng meditation, yoga, malalim na paghinga, o Siyam, iwasan ang paninigarilyo at labis na alak. Isa zero, manatiling napapanahon sa mga pagsusuri sa kalusugan at mga pagsusuri sa iyong mga tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan upang maagang matukoy at maiwasan ang mga problema sa kalusugan. Labing isa, panatilihin ang isang social lifestyle at social network kasama ang pamilya, mga club, sports, at mga aktibidad na iyong kinagigiliwan. Labindalawa, ugaliin ang mabuting kalinisan sa pamamagitan ng regular na paghuhugas ng iyong mga kamay, pagsipilyo at pagfloss ng iyong mga ngipin araw-araw, pagligo araw-araw at pagsasanay ng ligtas na pakikipagtalik upang maiwasan ang mga impeksyon at sakit. Figure walo, Simpleng mga pangunahing kaalaman. Labintatlo, panatilihin ang makabuluhang mga kapaki-pakinabang na aktibidad tulad ng mga libangan, boluntaryong trabaho, ibig sabihin, tagapagturo, feed poor, paglilinis ng lungsod, pag-aalaga ng hayop, pagtatanghal, paglalakad ng aso, pag-recycle, pagsusulat ng mga libro, o iba pang mga aktibidad dahil maaari itong mapabuti ang kaligayahan at matulungan kang manguna sa isang mas kasiyasyang buhay. Sino sa mundo ang pinakamatagal na nabubuhay?
Ayon sa World Health Organization, ang mga bansang may pinakamahabang pag-asa sa buhay ay pangunahing matatagpuan sa Asia at Europa. Mataas na kalidad ng mga sistema ng pangangalagang pangkalusugan, mababang polusyon at krimen, at malakas na mga sistema ng suporta sa lipunan na ang mabuting kalusugan ng isip ay mahalaga sa mga lugar na may mataas na pag-asa sa buhay. Ang mga salik na nakakatulong sa mahabang buhay ay kinabibilangan ng ang Japan na may pinakamataas na pag-asa sa buhay sa mundo ng walumpu't apat na taon ay nabubuhay sa isang pamumuhay na may mas kaunting saturated fat versus na mataas ang dami ng gulay, isda, ehersisyo, mga sosyal na aktibidad at network, mga fermented na pagkain, at pagkonsumo ng tsaa. Ang Switzerland na may average na pag-asa sa buhay na walumpu't tatlo taon ay may mataas na pamantayan ng pamumuhay, mabuting pangangalaga sa kalusugan, malinis na kapaligiran, matatag na ekonomiya, at kumakain ng mga karne, mushroom, at sibuyas. Ang Spain na may average na pag-asa sa buhay na walumpu't tatlo taon ay may malusog na dieta sa Mediterranean, ibig sabihin, kasama ang seafood, karne, langis ng oliba, alak, mga gulay tulad ng mga kamatis at paminta, mainit na klima, nakaka-relax na pamumuhay. Ang Singapore ay may average na pag-asa sa buhay na walumpu't tatlo taon na may malinis at ligtas na kapaligiran, mabuting pangangalaga sa kalusugan, mataas na pamantayan ng pamumuhay, pati na rin ang pagkonsumo ng karne ay manok, baka, baboy, kari, tsaa, kape na kape, gulay at pagkaing dagat. Ang Italy ay may average na pag-asa sa buhay na walumpu't tatlo taon na may Mediterranean diet na mayaman sa prutas, gulay at masustansyang taba, relaxed lifestyle social network na nagbibigay diin sa pamilya at komunidad. Maraming salamat sa panonood. Mag-click sa mga larawan sa itaas ng video upang manood ng higit pang mga video sa isang playlist na ginawa para lamang sa iyo.
Tiyak na mag-subscribe para sa higit pang mga video upang matulungan kang i-level up ang iyong life at makahanap ng tagumpay sa lahat ng iyong ginagawa. Hayaan nating makamit ang kahusayan sa lahat ng ating ginagawa at bumuo ng isang kamangha-manghang komunidad ng sama-sama sa pamamagitan ng pagkomento sa ibaba at pagbabahagi ng iyong mga saloobin tungkol sa lahat dito. Tiyak na sasagot ako sa lalong madaling panahon.